Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Shirley, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Itago na lang sa dang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa among ginikanan. Naamang ko'y nag-abang ani sa unang panahon nga daang kinaluoy rasad sa akong papa nga karon patay na. 20 pesos ra gud ang monthly nga abang nila. Pero aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kapaho naman lang gyud uy.
Ngano ka?
Siya ro ka diha. Wa ka katimaho sa bahong lunang.
Oh. Karon? Ay, wa pa ni ka maanad ana.
Kapoy gyud kaayo ng atong silingan da nga namuhi og itik og baboy. Nga may gibuhat silang gamay nga lunangan sa itik. Kung ang hangin gani mo gikan sa ila, baho gyud kaayo ang lunang anang hangin. Kalagot kay na sila da. Nihaw na gyud na sila nga dili man ilang yuta.
Oh, nagabang makana sila.
O lagi nagabang. Nihangyo na silang papa sa unang panahon nga magtukod og bahay diha sa among yuta. Unya nakigsabot nga moabang ra og 20 pesos. Hangtod karon wa gyud increase. Kaya sa mao ko na sabot lang papa sa unang panahon.
Gamayar sa baan nga bangaw eh. Siyempre, unsa na gurong tuiga, musaka na sa unta ang ilang abang.
Na, sasaka oy. Kami man hinuoy lalison nga mo'y tag-iya sa yuta. Ay, kisamuka na gid ko anak nila diha. Hasol na gid kay sila. Di ka bayaran og 20 pesos ang buwan ang kahasol ang mga tawana sa among yuta oy. Ako inos mama bi, nga amo na napapahawaong mga tawhana.
Ha? Aw unya, mamahawa ka.
Uy, mo sila mahimo no? Kay nangabang ra na sila. Og kami ang tag-iya sa yuta.
Ay nalang pagpagitag sa amo ko, Shirley.
Ma,
Ibuhis nimong imong kinabuhi ang mga tawhana.
Ha? Ngano naabot man taan ang istorya, ha, ma? Papahawaon ra man gud nato sila.
Ay, kaniadto pa kung naghangyong papa nimong sa buhi pa to, gapapawao na lang na sila. Kayon saon naman lang kung amo nang bahino ning among yuta ninyong mga anak, o kung gamito na unya ninyo ning lunaa, unya naa na sila.
Mao man gani, ingnon lang nato nga gamito na nato ang yuta, ma.
Kay tarungon na natugbahin ng yuta ah, mintras naa ka pa nga makapatunga na mo nagsuon ug makasaksi sa pagpuyuan ng mga tawhana ni Papa sa una.
Pero kuan magud, Shirley, mga isog manggod ng mga tawana.
Ha? Uy, ayaw ko ging nama. Nga kita na hinong tag-iya sa yuta ang mahadlok nila. Uy, di na mahimo maoy. Atong ingnon nga magbahin na kanamo sa among mga luna kung asa mi.
Ay, pero tarungon lang natos pagsulti ha. Di nato ipaagis kainit sa oday.
Unsay papahuwaon ba? Nga kadugay na namong nagpuyo dinhi. Buhi pang inyong amahan. Ug usa pa, nag-abang mami dinhi.
Ay, o lagi Noy, Ramon. Pero Noy, gamito naman na mo ang yuta.
Usa?
Amo na nang bahin-bahin ng managsuon, mintras buhi pa si Mama.
Ah, dili. Dili mi mo pahawa dinhi kay dugay naming nagpuyo dinhi.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Dako gyud mo problema nang nagpuyo sa among yuta. Suod man kuno ni Papa kaniadto gud sila. Og diha na nausab ang pagtagad ani nila namo, dihang gisugdan na namo sa pagkumbinser nga papahawaon na sa among yuta. Gahi na gyud kaayo silang papahawaon. Murag ila nang giangkon ang mga 1,000 square meters nga ilang giabangan og 20 pesos sukad pa kaniadto sa buhi pa si Papa hangtod karon. Unya, unsa man di kasabutan nilang aning papa ma? Ha? Niya nang tawhana nga nag-abang? Magipirmahan ba silang papa ana nga mag-abang sila dog 20 pesos ang buwan?
Dako-dako na magod na kaniadtong 20 pesos. Ug suod ra sa blagi na silang papa nimo. Ug yuta ra masabang ilang giabangan. Sila ang nagbayad diha.
Unya, nagpa half concrete ra ba na sila silang bay ma? Og may extension pang babuyan o kanang ilang CR nga separate sa ilang bay. Di kina unta sila magpa-concrete sa ilang bay, uy. Dili ko na ilang yuta.
Ay, di na lang ta mangita gubot, Shirley, oy. Babae man unta ka, ikaw man hinoy isog kayo. Kontrahan ka unya anak nila.
Ay ma, di ta mahadlok-hadlok ka na ilang kontrahan ta nila. Dili na ganahan andan ta nila. Kinala ato yung pangusgan ang pagpapahawa anak nila ma. Haso na kay na sila oy.
Ay.
Baho na gud kay ang atong hangin sa palibot tungod na ng ilang mga binuhingayop. <sighs> Magpatawag tag meeting na mong managsuon mabe. Pagtawag meeting nga magbahin na mi sa yuta. O kung mahimo, ipatawag ta ng mga tawhanas barangay.
Shirley.
Ha! Gipatawag pagi ko niyo sa barangay. Usa man gani tuyo ninyo?
Naibaw naman siguro kanoy. Og maong gipatawag ka namo. Kay dili ka gud madaghang yung hinay. Imbis nga ikaw ang magpaubos ba. Kay basig madapa na mo og lugway ang imong pagpapuyo sa among yuta aron makapangandam sad mo. Pero no ikaw man nino isog kaayo. Mao ipaagi ta lang nagligal nga paagi niya. Tan-awon ta og asa ta ani mga bot. Kung magdako ta ani, pangitan lang daan og abogado nga makadepensa nimo.
Usa? Ha! Garaan na ning anak nimo oy, Santa.
Noy, nagsalig ra man gud ka nga okay ra ka islang mama og si aning papa nimo kaniadto. Pero karon kami naman ang mga anak ang mugamit sa yuta. Mao nga mahimo ba, Noy? Hinahina na magpahawa sa among yuta ha. Kaya mo naman ning bahin-bahin ng managsuon.
Dili ko mo pahawa. Kay dako na ko gasto sa kubay.
<clears throat> Nay Ramon.
Yamat ko noon.
Ah, Noy, niya man ta dinhi aron mahusay. Unya, aware man gyud ka nga nangabang ka lang sila yuta. Ug pila to? 20 pesos ang buwan.
Oh. <clears throat> Oh. Mao man ay abangan pa namo sukad pa kaniadto.
Kung imo pa nang yuta, Noy, mo sugot ka nga abangan lang na og 20 pesos ang buwan. Di ba? Di ka masugot, no? Maong pasalamat kang gipaabang ka lang og inana nga kantidad, Noy, sud sa pila ka tuig. Ah, di nagkalkansiya na, Noy, oy. Kitang mga nangabang lang o nakipuyo sa yuta, o kita mahimo kung papawao na kay gamito na sa tagayang ilang yuta.
Kung pabawaon gyud ko ninyo, bayrin ninyo ang akong bahay og 70 mil. Og pangitai ko ninyo og relocation site.
Unsa? Grabe ka bagagnaong nang nangabang sa among yuta lagi. Di nga akong gisultihan ang akong usa ka igsuon nga tuwa sa gawas magtrabaho. Willing siya nga mobayad sa bay ining nangabang sa among yuta. Apan, suwayan kuno namo og hangyo og 50 mil. May pangutana ko ug mao kini ang mosunod. Unang pangutana, kini nangabang sa among yuta og 20 pesos ang matagbuan sa mga 1,000 square meters nga iyang giokupar. Makatarunganon pa bagod ni?
Among papahawaon pero di man mo pahawa. Ikaduhang pangutana, gusto na mo siyang papahawaon kay gamiton na namo ang among yuta. Apan, pabayran man niya og 70 mil ang iyang bay nga half concrete. Angay bagod mi nga mobayad ini? Ikatulong pangutana, matod pa niya kay amo siyang gipapahawa. Gawas nga pabayran niya namo ang iyang bay, kami kuno ang mangita og relocation site para nila. Dili bagod sobra na kaayo ni? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Gipatawag na namo siya sa barangay. Apan wa gyud mi mahusay. Nagbagahi gyud sila sa paghawa sa among yuta. Unsa may angay namong buhaton ani nila? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Shirley.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problema nga may punto legal ug mga personal nga mga pangutana ug mga problema, no? Unya, before na to ipadala, i-picture lang yun, no, nga kumpleto ang inyong mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema, no? So ayaw lang yun ninyo og i-cut short, no, or i-shortcut ang inyong mga pagpada sa inyong mga suwat. So pwede ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, no? Hinaot unta nga okay lang ta. Sige ulan-ulan lately, weird kayo ang weather, pero padayon ta, no? Matandog man gani taglinog, pero mobarog ra gyud gihapon ta. Pagtuo, pagsalig, mo gyud na ato ang importante, pero ang pagtinabing ang importante, pero ang pagtinabangay natong tanan, grabe, amazing gyud kaayo, no? So mo nay pinaka-importante nato gyud nga lesson karong mga panahon na nga sa panahon nga magkinahanglan ta ang Sugbuanon mubarog, magtinabangay, di malimot pagtabang bahalag nagkinalisod. Okay? Now, okay. Now ato ang letter sender karong adlaw kay si Shirley. Si Shirley, wa siya musulti siyang edad pero minyo duha ning iyahang anak. Di laman siya musulti siyahang address. Yuta gihapon ni sa iyahang mga ginikanan kay katong panahon nga buhi pa yang ginikanan, agig kaluoy gipa abangan sa iyahang papa, pero sus, 20 pesos monthly nga pag-abang, kabarato gud ani gud, unsaon na siya. So Mo ni iyahang mga pangutana, no, nga una niyang pangutana kabahin sa yuta niya, kining nangabang sa among yuta 20 pesos matag buwan sa mga 1,000 square meters nga iyahang giokuparan, makatarunganon pabagod ni among papahawaon, di man mohawa? Number one, dili makatarunganon ang amount anymore. Ang balor sa yuta in town o pila ka tuig mo wa mo gamit, wa makagamit o wa makapahimulos. Ang sunod gyud nga pangutana is gusto namo siyang papahawaon kay gamito na namo ang among yuta, apan pabayran man niya og 70 mil, 70 mil ang iyahang balay nga half concrete, angay bagod ming mobayad? Dili uy. Number one, nag-abang siya sa yuta, wa siya katungod magpuyo dinha. Kamo nga tag-iya, kamoy naay katungod kung unsay gusto niyo buhaton sa balay. Ug gusto na niya bungkagon, bungkagang balay, pero dili mo bayad, di mo kinahanglan mo bayad niya, no? Naapod mo'y katungod nga mo papahawa niya kay tamo may tag-iya, no? So di siya pwedeng mamugos nga mupuyo gyud siya dinha, di pod siya, pero di pod na nato makuhag puwersahan, no? So kinahanglan moagi lang gyud ning gamayng kahasol ug mag-file og kanang gitawag na unlawful detainer or ejectment kay supposed to be gyud unta sa tininood dapat mo recognize pud siya unta nga di siya tag-iya ba nya. Karon kay mura naman siya feeling tag-iya, pero di man sagud nato siya basta-basta mapapahawa diha. So mo lang gyud nay problema pod nato. So mo nay ato ang kinahanglan gyud nga matnguna, no, about aning mga mangabang magkuan, pero uy, <laughs> 20 pesos ka baga po niya naong, pero no, dili mo kinahanglan, ha. Ikatulong pangutana, matod pa niya kay amo siyang gipapahawa, gawas nga pabayran niya namo ang iyang balay, kami kuno ang mangita og relocation na pasite para nila. Di bagod sobra na kayo ni ay sobra gyud kaayo, as in sobra. Dili gyud ka kinahanglan nga mo give in sa iyahang demands because for the longest time siya'y nakapahimulos sa yuta. Ikaduha, ning okupar siya with the knowledge nga dili siya ang tag-iya sa yuta and that dili permanente ang iyang pagpuyo, and gi-acknowledge niya dapat na and kibaw siya nga kay di siya tag-iya, gaabang ra siya, at any time pwede siyang papahawaon anang yutaa. Di siya pwede maghawd-hawd lupig pas tag-iya, no? So dili mo kinahanglan mo give in. Besides, dili mo obligadong una mo bayad sa iyahang balay, samot na nga di gyud mo obligado pod nga mangita og lain niyang kapuy-an. Makadungog mo og mga storya nga yes, naay uban bayran na lang, naay uban tabangag pangita, but that is not in the law.
Kung private property. Out of the generosity ra gyud na sa katong tag-iya ug kay nagdali sila, maka-afford sila, willing sila nga motabang pagpangita og pahawaan nila or bayran sila sa kantidad kaysa sa mahasol sila. Pero og wa pud mo'y ikabayad, ayaw mo kaguol kay dili man mo obligado ana, okay? Ikaupat ug katapusang pangutana, gipatawag naman namo ni siyas barangay. Apan wala gud mi mahusay. Nagmagahi gyud sila sa pagpahawa sa among yuta. Unsa may among buhaton? Kuha na lag certificate to file action sa barangay. Unya, file na lang gyud ka adtog abogado, kuha og abogado and then file a case for ejectment or kanang unlawful detainer kay para ang korte na ang muhukom nga muingon nga, "Oy, time is up, pahawa na din ha." Di gani siya muhawa, aw inig pa-execute na to ang sheriff, pwede gyud nang bungkagon ang kanang maong balay or papahawaon sila, no? Kanang reminder lang sad sa kanang mga bang, di man gud kita tag-iyas yuta. Let's respect also the decision sa owner, labi na nga atong giabangan ang ginikanan, unya anak na ni puli sila man puy na ay katungod magbuot kung unsa ilahang gusto buhaton, labi nagwa na ilang ginikanan, sila na may tag-iya, ato pod unta nang respetahan, no? Pero hopefully masettle lang mo, magkasinabot lang mo, whatever works. Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.